Tikman mo kasi ulit.
Mauna.
Anong maalat?
Ang alat.
Ayan, dahil love na love namin yung kapatid namin si Aye. Lulutuan namin siya ng pancake. Ayan, no. Tapos, nandun yung pancake, ayan, no. Pati huling, ano na yan eh, huling luto na. Ayan. Kasi ito yung ibang pancake. Ayan. Tapos, pero may special, may special ingredients yan. Nalagyan namin ni ate. Ganyan namin kalab yung kapatid namin. Special kasi yun, eh, special child. Ayan, lagyan na. <laughs> Ate, lagyan mo ng special ingredient. Yan na, ginawang itlog. Damihan mo para medyo masarap-sarap naman. Baka walang lasa yan. Ayan. Lagyan namin ng asin. Ayan, para masarap-sarap. Ayan. Sige, damihan mo pa. Ayan. Ayan. Ganyan namin siya kalab. Yan, hintayin lang natin yan maluto mga kakulot. <laughs> May pancake siya. Di-deliver natin sa bahay niya. Bula-bula na. Di na halata yung asin. <laughs> Babaliktad natin ate. Baliktad mo na, Master Chef. Oh, yan na, oh. <laughs> Hindi mabaliktad. Ayan, oh. Di na halata yung asin, oh. Ang sarap nito, mahal namin kapatid. Ganyan ka namin kamahal, lulutuan ka namin ng pancake na maliit. Di-deliver ko pa dyan. Yan, oh. Kaya pupunta na, na tayo sa bahay niya. Maraming pusa doon mga kakulot. Di-deliver na natin sa mahal kong kapatid. Ito yung bahay niya. Paano ba ito buksan? Ayan. Tapos, ayan yung mga pusa niya, mga kakulot. Oh. Ang angas niyan. Ayan, oh. Tingnan mo. Ay! Mahal na mahal kita kaya di na lang kita ng ano eh, pancake. Eh! Yung bahay niya mga kakulot. Oh. Grabe yung bahay niya.
Nakakahiya.
Tingnan yung pusa niya mga kakulot.
Wala, may itlog ako.
Oh. Tatay mo. Ayun, oh. Ang angas ng pusa niya mga kakulot. Oh. Ayan, oh. May pamerienda ako sa'yo.
Wow, kaya. <laughs> Si ate nagbigay nito, no?
Eh! Tikman mo muna. Oh, tikman mo muna kung gaano kasarap yan. Ayun, yung maliit muna, yung maliit.
Thank you.
Tikman mo muna.
Thank you po.
Ayan, oh.
<laughs>
Thank you. Ano sasabihin mo? Oh, sir.
Hmm, nami, good.
Rabbit? Rabbit?
Oo, sarap.
Masarap talaga?
Oo.
Uy.
Bakit ang, ang alat? <laughs> Bakit may asin?
<laughs> Ha? Sabi masarap. Tikman mo kasi ulit.
Mauna.
Anong maalat?
Ang alat. <laughs> Naula ng titrip.
<laughs> Tingnan yung mga pusa niya.
Huh?
Ang dami niyang pusa. Oh. Tingnan niyo yung pusa niya mga kakulot. Oh. Halimaw.
Nang titrip ka, nakakainis ka.
Oh. Wala rin ko. Di ako nagtitrip.
Sino nagluto niyan?
Si ate na. Eh, ang ganda. Hmm, di ba? Ang popogi. Di ba? Uy, mag-thank you ka. Anong nagtitrip?
Alat.
Anong maalat? Masarap yan. <laughs> Ikaw talaga. Ang arte-arte mo. Pengi akong pusa. Akin na to. Uwi ko na to sa bahay. <laughs>